Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. Salamat sa mahal na Panginoon. Kumalmado na yung habagat. Lumakas na naman kasi yung habagat dito sa amin dahil sa bagyong Julian. Ayan, sa kasalukuyan, nalalasa yata ngayon yung bagyong Julian sa may Batanes yata. Ayan, bali alas 10 na. Alas 10 na ng gabi. Ayan, salamat, kalmado na. Kayo ng hapon, malakas pa yung hangin. Buti pagdilim, kumalmado. Kaya ayan, tatimingin natin. Chichipuhan natin na malakas na yata yung agos. Yung agos sa kung tawagin namin humugot. Kaya sana may labas yung isda ngayon. Nakabawi tayo. Apat na gabi tayo natambay. Sana magsunod-sunod na yung pagkalmado para sunod-sunod na din yung lusong natin. So, naman tayo. Punta tayo dun sa may kabakungan uli. Dito lang ako magsisimula sa tapat namin hanggang kabakungan tayo. Mga espiro na nakalangoy lang, kauuwi lang. Si Utol, ewan ko kung lulusong yun. Siguro kung lulusong yun, malamang papunta yun ng Tasbilya. Tayo, doon ulit tayo sa paboritong spot natin, sa may kabakungan. So yun ang mga bangko sa mahuhuli natin. Sana swertihin tayo. Mabawi natin yung apat na gabi na tambay natin. Salamat, kulambutan agad na yung sumalubong sa atin. Thank you, Lord. Salamat. Ganda ng buhay naman natin. Kulambutan. Kaso hindi aabot ng 2 kilo. Nasa 90 pesos lang bawat kilo na ito, ng ganito kalaki.
Sa ink na lang tayo babawi. Yun ang mahal. Nakakatatlong buti na tayo. Darating yung January o kaya hanggang February. Mga 20 plus na yung maiipon natin. O kaya mahigit pa.
Salamat. Nakapunit na hawak na natin. Ang ganda ng patama natin.
Oh no!
Wala pa. Nakailang ikot na tayo dito sa mga tabakungan. Ito pa lang yung nahuhuli natin. At sumakit pa talaga yung noo ko. Pambihira. Hindi tayo makakadaan sa malalim. Kahit dito sa tatlong pa lang.
Salamat. May dalagang buki dito sa napakababaw. So bali si Utol andito na rin. Sumunod na sa akin dito sa kabakungan. Salamat. Nakatagpo tayo ng first class.
Salamat, nakatagpo tayo nitong Big Eye Emperor. Kung tawagin namin ito, bagangan. Masarap na isda, pansigang. Napakasakit sa noo. Grabe.
Thank you, Lord.
Salamat. Nakatagpo tayo ng napakaamong ilak. Danoy naman kung tawagin namin.
Hirap sumisid na may iniinda. Hindi pwede biglain pa ilalim. Buti natatagpuan natin isda maamo.
Dalagang dagat. Ito yung isda na walang lalaki. Puro dalaga. <laughs> Salamat, nadagdagan naman yung class natin.
Salamat. May pangalawang class na tayo. At salamat nakakasisid na tayo sa hanggang 6 na dipa. Sumisingaw kahit sa 6 na dipa. May umaandar na naman.
Dalagang dagat ulit. Babaguhin natin yung pangalan. Dalagang dagat na.
Buti na pana pa natin. Salamat.
1:15 na. Salamat na pana. Akala ko hindi ko na mapana. Buti may binangga ang bato kaya dumahan-dahan. Thank you Lord.
Salamat. Naubos natin yun, no? Dalawang batog magkasama. Hiningal tayo.
Salamat. Naubos. Dalawa oh. Yung isa hinawakan ko na. Malapit na kasing makapunit ay no. Kung ganito sana bawat sisid, maganda. Mabilis makadami. Kaso madalang. Bumalik na kami ni Utol. Nandito na kami sa may Kalarayan ulit.
Uwi na tayo. Hindi na sumisingaw yung noo natin. Hindi kaya pilitin, mahirap na. Habang patagal ng patagal, <laughs> lalo sumasakit. Buti kanina doon sa bakungan, sumingaw ng kaunti, kaya nakasisid tayo sa anim dahil di pa. Buti yung batog nasa taas. Kung sa ilalim, hindi natin inabot din yung batog. Ayos na rin itong mga huli natin. Magpapa-umaga sana ako. Hindi na kaya. Bukas naman, sana hindi na sumakit noo natin bukas para makapagpalalay tayo. So yun ang mga bahay, tapos kilo natin itong ilang kilo yung nahuli natin. Nandito pa ako sa may ginarawayan. Magsasagwa na lang ako pabalik. Ayaw makisama ng noo natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Nakauwi na tayo. Siguro kung hindi masakit yung noo natin, baka nakadami pa tayo nito. Alanganin pa sa oras. Pero ayos na rin to. Kahit pa paano may huli pa rin tayo kahit na sumakit yung noo natin. Sumisingaw naman sa una. Ayan, yung sa kahuli-huli ang sisid na natin. Sayang yung tabugok, malaki na sana yun. Pang adobo na sana yan. So yun, ito na yung nahuli natin. Ayan. Kwartang lino na rin. At ito, kusang pumasok sa bangka to. Kala ko kung ano yung kumakalampag sa loob ng bangka, ito pala oh. Ayan. At salamat nakahuli tayo ng gas. Ito yung maganda sana kasi ito yung mahal eh. Ayan, 2.3. Kwarta, 240 yung kilo. Ayos, ayos. At sa danoy naman natin, nakatagpo sana ako ng mas malaki pa dito. Kaso may lat. Buti yan, maamo yan. 2.2. At sa ito, bibenta rin natin to. Yun, 1.4. 140 yung kilo. 180 naman dito. At ito yung pangulam natin.
Yun, 1.6 yung kulambutan natin. Ayan. Ayan yung pangulam natin. Ito, bale ito. Kaya ito binababad namin. Kahit na yung buyer namin, binababad talaga to kasi ano to, matigas, ano to, balatan kapag ka ito ganito sariwa. Ayan. Hindi to basta-basta. Kasi yung buyer namin, binabalatan to buo. Buo ito, babalatan nila. Tinatanggal lang yung bao, tapos yung ulo niya, tinatanggal yung makunat na balat. Kapag ka ganito, mahirap matanggal yung balat nito kapag ka ganito. Kaya yung purpose nito, binababad sa tubig tabang. Yan, para lumambot, madaling balatan. Yan. Kaya ito binababad namin. So yun, total natin kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, salamat. Kumita tayo ng 1,144. Thank you Lord. Ayan, bali yung kabuuan na naibenta natin, ayan, 5.9 kilos. At bukod yung mga ulam natin na isang kulambutan na 1.6 yun. Kaya yung kabuuang huli natin, 7.5 kg. Ayan, thank you Lord. Sana mamaya hindi na sumakit yung noo natin para makapagpamana tayo ng maayos. So yun, shout out na po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. At yan, so bali yung kulambutan natin, ito na, naluto na ni Mrs. So ito yung katawan niya, nakalamaris na. At yung ulo, aadobuhin, ito. Ito yung ulo. Tsaka balat, palikpik ito. Ito yung mismong katawan niya dito sa harapan. Ito. Ayan. Gustong gusto na naman ng mga bata. Ayan. Ayan. So ayan, shoutout na po tayo. Ayan. So ayan, unang-una po, shoutout po kay Sir Efren. Ayan, salamat po sa'yo, Sir. Ayan, nagluluto pa si Mrs. Salamat po sa iyo, Sir Efren Jobson. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo, sir. Ayan. Shoutout po kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shoutout po. Ayan. Yun, shoutout kay Efren Telias from KSA. Yun, shoutout kay Jay Hondani Oliver Indy from Davao City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Larito Tojo from Leyte. Shoutout kay Romel Navarrete from Surigao. Shoutout sa Mag-ama. Ayan. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Jose Florical Regalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jason Dino from Londres. Ayan, shoutout sa mga taga Londres. Shoutout kay Joel Rojo at sa kanyang mag-ina. Ayan, Rosana and John Dib Rojo from Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jimuel Castro Nuevo, ayan, from Dinagat Island. Ayan, shoutout po sa mga taga Dinagat Island. Ayan. Shoutout sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po.
May ingay yung mga namumusit. Kararating lang galing laot. Ayan, shoutout kay Milo Amores from Firis, Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Leonardo Bracero. Ayan, from Cebu. Ayan, shoutout po, idol. Shoutout kay Sagay Adventure. Ayan mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung channel ni Sagay Adventure. Ayan, nag-uumpisa pa lang po siya. Ayan, pasupport po mga ka-adventure sa channel ni Sagay Adventure. Ayan. Shoutout kay Kins Marcos Saligumba. Ayan, from Maco, Davao de Oro. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Vicente Solomon from Ibajay, Aklan. Shoutout kay Fernando Lacasan TV. Shoutout kay George Fortisa from Bacoor, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Lorenzo Vlog from Masbate. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Aldrin Castrensi from Tanza, Cavite. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dolph TV Mix Vlog. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jupert Villamor from Montalban, Rizal Rodriguez. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Javier Family from Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shoutout sa Javier Family. Shoutout sa Kayadong Family from Naic, Cavite. Shoutout sa Disolok Family. Ayan, Bong LB, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa Disolok Family. Shoutout kay LV Anti Vlogs Adventure. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jason Intia from San Pablo, Laguna. Ayan, shoutout po. Shoutout kay JM from Naic, Cavite. Shoutout kay Mil Bait. Ayan, Mil Daet from Albay. Ayan. At sa lahat ng mga taga-Albay, ayan, shoutout po. Shoutout kay Mamaw Dansal Habu from Punta Bilar, Surigao City. So ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel at pasupport din po. Yun, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming salamat ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayun, at kay Otol Rapi is for Fishing. Shoutout, Tol. Yun. Shoutout kay John TV Vlog. Shoutout kay Master TV Vlog, Verispiro, Happiness Official, Father and Son Fishing TV, Pandan Fishing Adventure, Rodjoy Fishing Adventure, Dix TV Official, Sibadong Vlog, Johnny Fishing TV, Re-Angler, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kapana TV, Kuya North TV, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Ka-Fishing Batang Samar. So ayun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para sa susunod po na episode, ayun, may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.